Oh, diba? Nakatawid na ako. Hayaan nyo nang mabasa. Basa na yung phone ko. My God. <laughs> So, yan. Konti na lang naman lalakarin. Galing ako, ano, galing akong market. Malapit lang naman kasi dito. So, ayan. Share-share ko lang sa inyo ang everyday routine ng Inday. Palaging ganito. Pero hindi palagi nagpapaulan, ah, char. <laughs> Palagi lang, ano, hatid ng alaga sa school, tapos punta ng grocery. Pero pag minsan di ko talaga makuhang mag-video kasi minsan marami akong bitbit. So, ayan. Oh, merong kopitiam dito. Malapit sa amin. So, minsan pag tinatamad na ako magluto, tapos wala naman din yung amo ko, doon na lang, dyan na lang ako bumibili. Malikot pa din yung kamay ko, guys. Sorry, medyo pasmado. Ganon. Hindi, tawag dito. Matagal kasi akong hindi na nag-video, almost 1 year yata. Kaya hindi ko pa nadadala yung aking, ano, hawakan, naiwan kasi sa bahay ng aking kapatid. So, kaya medyo shaking muna tayo, ha? Saka may bitbit kasi ako. <laughs> So, ayan lang. Para meron lang akong update sa inyo. Ito ang aking, ano, ayan, diyan ako nakatira. Totoo, basa na ako. <laughs> Basa na, video pa more, ganon. Pag YouTuber ka talaga, oo. Sige lang. Para meron lang tayong ma-share sa ating mga viewers. So, ito naman yung sa baba namin. Pag nagmamadali, dyan din ako bumibili. So, ayan. Siguro hanggang dito muna. See you soon sa aking live.